Good morning! Ito, mayroon na naman mga bagong bunga ng ampalaya kaya kailangan ko na naman balutin. Balutin ko na naman sila isa-isa. Sayang kasi kung hindi balutin, eh, tirahin ng uod. Kaya sayang, kaya tiyagain ko na lang balutin sila. Isa-isahin ko.
Yan, may isa-isa lang. Iniisa-isa ko na lang sila ng balot. Para sigurado din kahit papano hindi pasukin. So, kunti lang yung plastic ko. Kunti na naman yung plastic kong naipon. Kaya kung ano lang ang kaya, ayun lang mabalot. Yung hindi ma wala maubusan ng plastic, sorry. Baka abutin talaga ng uod o insekto. <clears throat> Pero okay na yan. Makakarami na din yan. Makadami-dami din ang mababalot. Kahit pa isa-isa. Ayan o. Ipon-ipon ko lang ang plastic. Yan. Yun lang ang inabot ng aking plastic. Hanggang dito na lang po. God bless po sa lahat. Bye-bye.